Hello! Magandang araw pong muli sa inyong lahat, sa lahat po ng aking uh, viewer ng aking uh, channel. Muli po, uh, welcome back po sa aking channel. At uh, ngayong araw po, isang magandang topic na naman po ang ating uh, sasagutin at bibigyang linaw para magkaroon ng maayos na pamamaraan ng paglalakad ng kanilang mga dokumento. Ano po? Pero bago ko po simulan, uh, hindi muna po ako nakakalimot magpasalamat sa lahat po ng mga nag-subscribe sa aking channel. Muli po, maraming maraming salamat po sa inyo. At eh, alam ko po na kahit isang beses nyo palang napanood ang isa sa mga video ko, eh hindi kayo nagdadalawang isip mag-subscribe. Kaya naman, nagpapasalamat po ako sa inyo dahil sa inyong uh, suporta. Ano po? Maraming salamat po muli sa lahat ng mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa po, sana mag-subscribe na rin po kayo. Ngayon po, ang topic na pag-uusapan po natin sa, um, sa araw na ito ay tungkol sa tax declaration. Ayan, walang katapusang tax declaration usapin. Ano po? Kasi meron po ako mga nababasa sa isang uh, uh, platform uh, social media na paulit-ulit ang mga tanong. Ang tanong nila ay ganito. Meron daw po silang nabiling lupa at ang dokumentong ginamit ng kanilang pinagbilhan ay tax declaration. Walang titulo. At ang nabili po nilang lupa ay portion lang, hindi buo, hindi lahat. Portion lang. Ano po? Ganito po ang proseso niyan. Bibigyan ko po kayo ng linaw. Ano po? Ito. Siyempre, kapag bumili po kayo ng lupa na gamit tax declaration, tapos portion lang, ang unang-unang kailangan nyo po dyan, siyempre, yung deed of sale. Patunay na kayo ay nakabili. Pangalawa, kailangan nyo pong kumuha agad ng surveyor. Bakit? Para yung nabili nyo pong lupa, masurvey, mapa-approve sa region office, at nang sa gayon, yun po ang magamit nyo para, para matupad yung gusto nyo na, kasi ang sabi nyo, sabi nung nagtatanong, gusto na daw, ano daw dapat nilang gawin kasi gusto na nilang magbayad ng buwis dun sa nabili nilang portion ng lupa. Ano po? O ngayon, ito po ang proseso. Kapag kayo po ay kumuha ng isang surveyor, siguraduhin nyo lang po na maayos kausap, talagang merong resultang maibibigay sa inyo once na kinuha nyo. Ano? Ngayon, ang palatandaan po ng isang approved plan survey ay ganito. Ito po. Approved plan survey.
Ang palatandaan po sa isang approved plan survey, lahat po ng mga nakapangalan sa gilid, dapat may pirma. Ano po? Magmula po sa, ito po ang sukat ha. Halimbawa po ito ha. Ito, approved plan po ito. Approved plan survey po itong hawak ko. Papakita ko sa inyong halimbawa. Ngayon po, ito ang sukat niya ay uh, two thousand square meter. Ano po? two thousand square meter. Ngayon po, ang nag-survey, uh, ang nagpa-approve ito ay ito po, nakapangalan dito. May pirma siya. At ang patunay na approved plan survey na siya, approved na. Galing na sa region office. Ayan po, may mga pirma. May mga pirma yung Chief. Chief Survey and Mapping Division. Ayan. Ayan po. May mga pirma. Ano po? Ito po ang approved plan survey. Tino, pinapakita ko po sa inyo para kapag kausap nyo ang engineer, hindi niya alam na marunong na kayong magbasa. Hindi niya alam na marunong na rin kayong tumingin ng approve at saka hindi. Ano po? Kasi marami po akong kliyenteng nakausap na hindi lubos na nauunawaan ng survey. Akala nila pag binigyan sila ng survey, yun na yun. Yung pala, sketch plan lang. Yung itsura lang ng loteng na bilhin nila. Eh, ang kailangan nila approved plan survey. Ang ginawa ng surveyor, humingi uli ng dagdag kabayaran dahil para sa pagpasurvey. Pagka ganun po, sayang. Sayang po ang inyong gastos kasi paulit-ulit. Dapat po isang beses lang. Pag kinuha nyo ang kanyang serbisyo, survey with approved. Ano po? Approved plan survey dapat ang maging resulta. Hindi yung paulit-ulit. Nagpa-relocate survey, tapos nagpa-approve survey. Mali po yun. Sayang po ang inyong uh, gastos. Ano po? Kung ngayon po, ituloy ko po itong pagpapaliwanag ko. Ano? Ito po ang itsura ng, uh, ito po isang, ito po kliyente ko. Dalawang taong kliyente ko na magkapatid. Nakabili po sila parehas ng lote dito sa two thousand square meter. Ano po? Ang isa po, nakabili ng nasa four hundred square meter at ang isa naman ay nasa two hundred thirty-eight square meter. Ano po? Ayan. Ibig sabihin po, itong magkapatid na ito, meron na silang approved plan survey. Ito na. Binigay na sa kanila yung original. Ayun po, ano na ang susunod na gagawin kapag nahawakan nyo na po itong approved plan survey? Ayan po, ano.
Kung hindi po kayo maalam, kagaya ng aking kliyente, pinalakad sa akin. Ako ang nag-asikaso. Pero dahil nga po gusto ko makatulong po sa inyo, kaya ipinapaliwanag ko po ng maayos sa inyo para kayo na rin po ang mag-asikaso. At least meron na po kayong guide kung paano nyo aayusin. Ano po? So uulitin ko po ha, ano na ang gagawin nyo? Kung may hawak na kayong approved plan survey, eto na po. Kung halimbawa ang bumili ng lupa ng, ng portion ay magulang nyo, at ang magulang nyo ay medyo hindi na rin uh, po pwedeng maglalakad, mag-asikaso, at kayo bilang anak na may panahon para mag-asikaso, simple lang po ang mga kailangan nyong gawin. Ano po? Una, syempre dapat meron kayong S P A. Ayan. Dapat bibigyan kayo ng S P A ng magulang nyo na kayo ang mag-aasikaso para sa pagpapatitulo ng lupa na nabili ng magulang nyo, yung portion. Ano po? O pagkatapos na may S P A na kayo, siyempre dapat dala nyo palagi yung original na conveyance, kung ano man yung ginamit. Halimbawa, kung deed of sale, o extrajudicial with sale, or adjudication with sale. Kagaya po nito, adjudication with sale. Ano po? Ito po, uh, nahawakan ko itong dokumentong ito. Ang bilihan po nangyari twenty sixteen. twenty sixteen, ano po? twenty sixteen, pero nagpaasikaso lang po sa akin ay ito lang, ano, nakaraang taon lang, twenty twenty-two. twenty twenty-two, ano po? Ang nangyari po kasi, ang mga anak nitong kliyente ko, walang panahon na mag-ayos kasi mga professional, mga teacher, yung iba mga nasa ibang bansa. Kaya ako po ang na, na, napagpasyahan na uh, pakisuyuan na patitulan ng lupa nila. No? Ano po? Ngayon, pagkatapos ko pong mahawakan ito, itong mga dokumentong to, sinimulan ko na na i-provide yung mga kailangan dokumento. Notaryado po ito ha. Ayan po ha. Ayan. Pinapakita ko na po sa inyo ng, ng, ng actual para mas lalo nyo pong maunawaan. Lalo nyo maintindihan. Ano po? O di, halimbawa, ay, halimbawa po ha, sisimulan nyo na. Magpapatitulo na kayo. Gaya po ng mga ibang paliwanag ko sa aking video, ano ba yung mga kailangan nyong gawin? Una, pupunta kayo sa inyong uh, uh, assessor office. Kukuha kayo ng bagong kopya ng inyong tax declaration. Pagkatapos, siguraduhin nyo po na yung pinagbilhan nyo ng lupa ay bayad sa buwis, walang utang. Kasi kailangan nyo rin pong kunan ng tax clearance o certificate of tax payment. Kailangan nyo po yun. Pagkatapos po nun, Kung ang nabili niyo pong lupa na portion ay residential, tulad po nito, residential po ito, kailangan niyo pong ikuha ng zoning certificate. Uh, zoning certificate na nagpapatunay na ang M P D C, ang nabili niyong lote ay residential. So, ayan na po ha. Di meron na kayong tatlong dokumento. Ay, apat. Una, deed of sale, tax declaration bago, tax payment o tax, tax payment certificate, zoning certificate po ha. Meron na po kayong apat na dokumento na na-provide. Ngayon, isunod nyo na pong ikuha ng ano, ng land clearance sa R T C tsaka sa M C T C. O, pagkatapos nyo po makakuha ng dalawang certification na yon, uh, pupunta na po kayo sa D E N R, PENRO. Doon po, ihingi na kayo ng uh, uh, application form para fill upan nyo na po. Ano? Kapag residential po, mas di hamak na mas madali magpatitulo kumpara sa agriculture. Gagawa po ako ng isa pang video tungkol sa pagpapatitulo ng agriculture. Mas mahaba-habang paliwanag po yun kasi mas maraming dokumentong dapat siguraduhin kumpara dito sa residential. Ano po? So tapusin po natin. Ano? So halimbawa po, nakakuha na kayo ng application form sa D E N R, na-fill upan nyo na. Tapos, mag-inquire na rin po kayo doon kung sino yung mga examiner na in charge. Kasi gaya nga po ng paliwanag ko sa ibang video, once na mag-apply kayo ng titulo, yan po ay pupuntahan ng personal. Titingnan, pipicturan kasama nung applicant kung sino yung nag-a-apply. Ano po? O halimbawa, ah, may kausap na kayo, yun, ah, pakiusapan nyo na na kung po pwede, ihahatid sundo nyo para nang sa gayon, mapadali yung pag-schedule ng pagbisita sa inyong lote na nabili. Ano po? O halimbawa ha, na-inspection na. Na-inspection na, ah, na i-posting na. Panoorin niyo po ibang video ko tungkol sa tax declaration to land title para mas kompleto po ha. Kasi ito medyo sino-shortcut ko na po eh. Kasi gusto ko lang pong, ito po dagdag uh, idea lang po dun sa una kong video. Ano? Ngayon halimbawa po ha, tapos ang inspeksyonin. Mula po sa pagka-inspeksyon, uh, maghihintay na po kayo ng one hundred twenty days. one hundred twenty working days. Ano po? At doon po sa address na nilagay nyo sa inyong application form, may darating po sa inyong transmittal. Ano po itsura ng transmittal na sinasabi ko? Ito po. Transmittal na kung saan makikita nyo po yung pangalan nyo kung kayo ang nag-apply. Kagaya po nito, sa kliyente ko pong pangalan, nakalagay na dito yung kanyang pangalan. Yan po, Gina. Gina Ricacho. Nung makuha ko na po ito, yun na po yung time na pumunta na ako ng Registry of Deeds, R O D. Bakit? Kasi kailangan ko po doon mag-submit ng kopya ng transmittal, at saka ng tax declaration at pagkatapos S P A. Dahil ako po ang nag-asikaso eh. Ano po? Ayan, tapos eh, nagbayad po ako. Pagkabayad, follow up na lang. At ang resulta, ito na po, yung titulo, nakuha na. Ano po? Titulo, Original Certificate of Title. Napakaganda. Ano po? Okay. Tapos yung isa naman po, yung kapatid niya. Eh, ito naman, medyo naabala ng konti, pero ganun pa rin. Nung makuha ko na yung transmittal, ayan po ha, nakalagay yung pangalan ng kapatid, Nestor Ricacho. Nung makuha ko na, ganun pa rin proseso. Pumunta sa R O D, nagbayad, at ito na po yung resulta. Nakuha ko na rin yung titulo. Nestor, eh, Nestor Ricacho. Ano po? Ganun din po, Original Certificate of Title. Ganun lang po yung kadali. Sana po, itong video kong ito, malaking tulong po sa inyo para matapos na po yung inyong alalahanin kung papaano ba talaga susolusyonan at gagawan ng magandang resulta yung mga inyong nilalakad. Ano po? So sana uh, isang magandang uh, uh, gabay na naman po ang naibigay ko sa inyo o naibahagi ko. Muli po, maraming salamat po and bye-bye!